Pa-vlog yun eh.
Yo, ah. <laughs>
Sagad yung screen nun. Ayan o.
Pero pag nakita mo yon, pag nakita mo yon, wala na.
Oo.
Pa-vlog.
Pag nakita mo, nakita mo lahat.
Pag makita mo yon, lahat ng nang nangyari nandun.
Nakita mo na.
Tapos na nangyari, mga isda doon.
Oy. <laughs>
<laughs> Maraming isda doon.
Eh, mga ano, janitor.
Kasama yung maya-maya.
Kumakain, kumakain na tayo.
Hindi, hindi papasok.
Hito, hito, hito.
Hindi papasok na yung maya-maya kasi sabi nyo, mamaya na lang.
Mamaya na lang ah. Puro.
Janitor talaga, yun ang ano ron.
Janitor. Puro hito muna, hito.
Ah, walang hito dyan.
Pero, pero malupit,
Wala hito.
Janitor yung
pero malupit yung pulis.
Malimot yung pulis eh.
Oo.
Yo.
Ano sabi ng pulis?
Puta na.
Ikaw ang patayin.
Um, umpisahan mo na.
Marunong ka ba maglangoy? Sabi ko, kaunti lang nalalaman ko dyan. Eh, kung mahalaga yung cellphone mo, umpisahan mo na maglangoy! <laughs> Gago, pulis na yun. Tarantado talaga. Iisahan ako eh. Sabi ko,
Pero, pero naniwala rin ako kasi maraming pulis doon, hindi ka pwede yung ano ron eh.
dami nga, dami pulis dun.
Yo, di sinungaling.
Pag, pag huminto ka sa bungana ng tulay, sitayin ka ron.
Hmm. Patayin ka.
Hindi ka pwede huminto sa sakyan mo.
Ito nga, tinabi ko eh.
Hindi pwede huminto ron.
Tinabi ko, pero dito na sa kabila. Pag U-turn ko, pag U-turn ko, doon ko sa, ano, sa kabila.
Pwede doon sa dulo, doon ka na huminto. Kaya naniwala ako, putang cellphone ko, sayang ah. Nakasabay pa ako, sisirin ko yun.
Naku, umali ka lang.
<laughs>
Umali.
Huli ka na! <laughs> Huli ka na!
O tal, naka-video naman eh. <laughs> Hindi, hindi ko na makukuha yung cellphone. Ayun ko lang, hi mga kaburaot. Ayan o. Ayan.
Sairo.
Uwi na, oh, wala pasahero.
Mga kaburaot, nandito kami kahit papaano sa bagyong Ulysses, nalibang pa rin kami.
Oh, kumaw, kumaw, kumaw! Raot! Nalibang pa rin. Kahit pa paano.
Kahit matinding ginawa ni bagyong Ulysses, kahit papaano nakaahon kami. Paano yung lugar namin, ahonin.